Anong ginagawa mo dyan sa upuan mo? Oh. Umalis ka nga! Ikaw, huwag kang feeling, ha? Huwag na huwag kang feeling. Ang kapal-kapal ng mukha mo. Nakakainis ka. Ikaw, patulog ka lang dito, ha? Patulog ka lang dito. Patulog ka lang dito. Don't touch me! Umalis ka na nga dito. Lumayas ka na lang sa pamamahay ko, ha? Huwag mo. Feeling mo, ikaw ang ano dito, no? Feeling mo, ikaw ang ano, may-ari ng bahay na to? Pinapalamon ka lang namin, ha? Alam mo, umalis ka na dito! Layas! Lumayas ka na! Lumayas ka na! Katrina! Itapon ng... Ba't nabuhay? Itapon ang bangkay na yan. Ay, bakla! Maylin! Itapon mo ng bangkay na to. Ikaw! Ba't mo ako kinukuhanan, ha? Isa ka pa? Ha? Ha? Sige! Kuhanan mo pa ako. Itapon mo lang yung video camera na yan!
Ate! Ate!
Tigilan mo ako, sabihin ko. Sabi lang, itapon mo na yung bangkay na babaeng yan. Ba't nabuhay ka uli, ha? Ba't nabuhay ka pa?
Ayoko na kayo pasuin mo ako!
Nabuhay ka? Nabuhay ka pa! Ah! Ah! Ah!
Ikaw!
Ikaw na naman? Ha? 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 Ay, bakit mo kinukuhanan mo kami, ha?
Ayoko na sa'yo!
Hindi ka nakakatuwang cameraman siya, ha? Ha?
ABS-CBN.
ABS.